Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Bunting Kalingap sa panguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa Bunting Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na nangailangan at mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, ito po yung aking vlog, na wala po ako ngayong sombrero dahil di ko po dala mga Kalingap ngayon yung sombrero ko. At ngayon lang po ay may pinuntahan po kami, kasama ko po si Mama. At habang naghihintay po ako dito sa sasakyan mga Kalingap, ay naisip ko pong gumawa ng reaction video. At kahapon nga po mga Kalingap, kagabi po ay nagkaroon po kami ng laro, basketball, kasama po ang ating mga kasama sa K-Boys, sa Team Kalingap. At doon nga mga Kalingap ay may nalaman po ako mga Kalingap na isang balita po mga Kalingap. Ito po mga Kalingap ay kaugnay po sa nakaraang vlog ni Kalingap Rab kung saan po si Kuya Nico, ang kapatid po ni Kuya Robin, ang ating Indianong Bicolano, ay nagpaalam na po mga Kalingap sa grupo ng K-Boys para po bumalik sa India.
Hindi, naalala ko yung ano eh. Nakakalungkot kasi mawawalan tayo ng kuya. Napakabait nito.
Ayan mga Kalingap po si Kuya Nico.
Pag-pray na lang natin na gumaling.
Pero ang malaking akala ko po mga Kalingap ay doon na po matatapos mga Kalingap ang pagpapaalam ng ating mga kasamahan sa K-Boys. Subalit kagabi nga po, minalaman po ako, meron na naman po mga Kalingap nagbabadya, o nababalita po na posibleng umalis po agad. Umalis rin po mga Kalingap sa K-Boys mga Kalingap dahil sa kadahilanan. Ito nga po mga Kalingap ay kaugnay sa pagkapasa po niya sa kanyang kinunang exam mga Kalingap. Ano nga ba ito? Tara panoorin po natin, bigyan natin ng reaction video in 5, 4, 3, 2. Ayan, Kuya Nel, kumusta?
Oh, bro.
Bro, congrats.
Ay, salamat.
Balita ko, nakapasa ka sa exam ah.
Ah, oo.
Ayan mga Kalingap, si Kuya Nel, grabe.
Salamat, bro. Thank you kay Lord.
Ang dami mong blessing ngayon, bro.
Oo, sobra.
Parang ito yung taon mo.
Siguro nga.
Ano?
Oo.
2023 is your year.
Daming, daming blessing talaga when it rain, it pours.
Grabe.
Para sa akin.
Kumusta? Anong pakiramdam? At matagal mo itong hinintay, di ba?
Grabe, oh, halos sa maluha-luha ako nung malaman ko, guys.
Ayan po.
Talagang, ilang take rin ako eh, ng exam.
Oo. Sabihin na natin kung ano ito.
Oo, sige.
Ito yung civil service.
Civil service po.
Wow, grabe. Tapos professional pa.
Professional, guys. Ang baba pati na guys ng passing rate niya ngayon.
Ngayon?
Oo.
Ay, di maganda sana nag-take ano?
18% lang ang kapasa.
Ay, grabe.
Oo, sobrang baba.
Unti lang ang nakapasa.
Kaya nga thankful ako. May nagulat kasi ako, bigla na lang may nagbati sa akin, nag-congrats sa akin, hindi ko pa alam yun talaga.
Oo. Ah, hindi ko pa alam na may result na.
Oo, hindi ko pa alam. So, sobrang saya ko. Kasama ko sila Rab kahapon.
Mm.
So, yun.
Grabe.
Hindi ko mapigilan yung ano ko, yung emotion ko nun. Kaya minsan lumalayo ako, gusto kong pinapakalma ko yung sarili ko.
Grabe. I-feel. Anong pakiramdam nung nalaman mong, ay, pasado na ako civil service professional?
Hindi ko alam yung ano, yung kung anong magiging reaction ko talaga. Pero pag may kasama ko, hindi ko maramdaman na ano, na yung sobrang saya. Pero pag mag-isa ako, naluluha ako.
Nararamdaman mo?
Oo, talaga, naluluha ako pag mag-isa ako.
Di ano bro, di ba matagal mo itong hinintay para magkaroon ng permanenteng trabaho?
Oo, sobra. Oo.
So, anong plano bro? Tutuloy mo pa ba yung pagbablog o ipupursue mo na yung pangarap mo maging government employee?
Yan bro ay medyo hindi pa tayo sure sa magiging desisyon natin kasi nangyayari pa lang eh.
Mm. Bago pa lang.
Siguro pag-iisipan ko ng mabuti. Pag-isipan natin mabuti kasi sayang din naman, masaya naman ako sa Team Kalingap.
Oo.
Masaya ako, nag-enjoy kami. Maganda yung samahan, nakakapanghinayang iwanan.
Mm.
Kaya pag-isipan natin ng maigi yan. Pero since pangarap ko yun, baka bandang huli,
Bumalik ka din doon sa ano.
yun din yung ano, tahakin natin.
Uy, grabe guys. Eh paano yan? Di ba kakalis lang din ni Kuya Nico? Nakakalungkot naman na ano na...
Yan guys is matagal pa naman.
Ah, hindi pa naman ngayon na mangyayari.
Matagal pa naman siya.
Tsaka if in case lang naman na may opportunity.
Tsaka marami naman pwedeng mangyari pa, mabago pa sa ano natin, sa mindset natin, kung sa goals natin.
Sa bagay. Mm.
Kung magbago tayo ng isip, pwede naman. Nagbabago naman eh, hindi naman ano eh, hindi naman, wala namang permanente.
Grabe. Sa bagay, oo. Marami nagbabago, lahat nagbabago.
Oo, dapat go with the flow lang tayo kung saan tayo dalhin ng kapalaran ano.
Mm. Pero kung sakali, bro, anong department mo gusto mong pumasok sa government? Kasi pag sinabing professional civil service passer, mga government yan, di ba?
Oo.
Government ang target niyan.
Oo.
So ayun mga kalingap, narinig nga po natin kay Kuya Nel, nakapapasa nga lang po niya sa civil service exam professional at yun nga po ay kanyang matagal na pong pangarap at matagal na po siyang nagtatry na magsubok na makapasa dito at sa wakas po ay pinagkaloob na rin po at biniyaya po ng Panginoon na makapasa na po si Kuya Nel at ayun nga po yung magiging way niya o stepping stone para po matuloy po sa kanyang pangarap na trabaho sa government mga kalingap at maging isang permanent employee. Pero yun nga po sabi ni Kuya Nel, hindi po ito magiging dahilan para umalis po siya agad sa Team Kalingap po sa K-Boys. Ano, dahil sobra po nag-e-enjoy si Kuya Nel, masaya po siyang kasama sila Kalingap Rab. Kaya sa ngayon po mga Kalingap, after po ng pag-alis ni Kuya Nico, ay wala naman pong aalis sa K-Boys mga Kalingap. Kaya wala po tayong dapat ipag-alala mga Kalingap. So yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye.
Team Kalingap Dance, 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 dance. Team Kalingap.
Dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 dance. Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edu, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J, Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 dance. Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 dance. Team, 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 Kalingap, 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 Dance, Kalingap. Tuloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap Dance, dance, dance. Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, dance.